Huli, huli.
Content agad.
Huli, huli, huli. Video mo, video mo.
Oo.
Video mo. Ito pa yung video doon.
Tumali.
Sa ulo ang tama eh.
Nakatakbo pa rin, no, kahit natamaan sa ulo. Laki. Nako.
Sa ang tama.
Barilin mo uli.
Ha?
Barilin mo uli.
Babain ko, sa ang tama.
Baka makawala yan. Bilis, bilis. Huwag mo nang iangat, baka tumanggal.
<laughs>
Hawakan ko na lang, tapos barilin mo uli.
Wag, babain ko na lang.
Babain mo na lang?
Oo.
Sige, sige, sige. Ingat, ingat.
Ay, nagamit kaya ako ng ano?
Bota?
Ito, ito.
Sige, hilahin mo.
Ito isa.
Eh, bababa ko. Aray ko.
Tungtungan ko.
Sige. Diyan mo ibagsak sa siit. Yan. Uy, pipiglas pa eh. Ingat ah.
Sana all.
Tama lang.
<laughs> Binuhol eh, no? Binuhol niya eh. Ayun. Oo. Ngiti, ngiti. <laughs> Tingin, tingin. Okay na.
Sige, mamaya na, mamaya. Para sa hindi na naman inaasahang pangyayari. Mayroon nagpakitang dalag. Ayan, nadali. Headshot, idol.
Nagtititingin ka lang, no?
Ayan. Oh.
Nagtititingin ka lang. Nakahuli pa.
Naliligo si Bunso. Naghihintay ako habang naliligo. Okay. Mabuhay kaya ito?
Dadagdag ka uli alaga.
Ha?
Dadagdag ka uli alaga. Ang dami mo na alaga.
<laughs> Ha? Kuha ng kutsilyo. Putulin na lang yung tali para hindi siya masyadong saktan. Saka na ibenta pagka marami na. <laughs> Kutsilyo.
Binigay ko ba sa'yo yung kutsilyo mo?
Oo.
Okay.
Pagka mabuhay siya, di alagaan. Saka na ibenta pagka magaling na. Dito tama, dito tumagos. Ibig sabihin, hindi masyadong nasaktan. Kasi gilid lang, no?
Oo, sa bandang hasang.
Teka, lagay natin doon sa ano, video mo. Lagay natin sa mga kasamang dalag. <laughs> Ayan. Ayan. Lima na sila mga idol, lima. Ay, ba't wala? Ang dilim.
Madilim, madilim.
Okay lang, silang.
Oh, yun na.
Ayan, lima na sila mga idol. Andyan sa loob niyan. Ayan, oh, mga idol. Gumalaw yung tubig. O, ayan. Panlima. Andyan sila. Okay, sige.
Check, check mo. Baka mamaya, ano.
Oh, matay.
Oo. Baka mamaya, ano, mamatay.
Ayan, galaw sila. Ang dami. <laughs> Mamaya pakakainin ko yan sila. <laughs> Bilabog mo.
Nagwala lahat eh, oh.
Oo.
Sige, sige.
Okay. Yan po mga idol, oh. Nilagay ko sa planggana, tapos pinalitan ko yung tubig para makita sila mga idol. Lima na po yan sila mga idol. Dadagdagan ngayon ng isa. Mga idol, oh. Yun yung Yeah.
Ito yun, di ba?
Yan yung huli ngayon.
Ba't merong isang maliit?
Yan yung pinakamaliit na nahuli ko na balat lang ang tinamaan.
Oh.
Magaling na nga ang sugat niya. Ayan. Bandang kaliwa.
Ito yung sa noo?
Hindi. Doon sa likod niya. Ayun.
Ano yung sa noo niya?
Gumuguhit. Nauntog nga yan sa takip.
Ah.
Tumatalon yan sila pagkagabi. Hindi masyado makita. May reflex.
Yung sa isa, oh.
Ito. Walang reflex yan. Yan mga idol. Lima sila mga idol. Lima.
Nga guys. Tingnan niya, tingnan niya. <laughs> Ay, nagwala na.
<laughs> Ginulo mo kasi.
Ayan na.
Kinatok mo yung planggana. <laughs>
<laughs>
Eh, yan sila mga idol.
Napakalaki nitong isa, no?
Ayan yung unang nahuli. Yung
Hindi pa rin pumapantay eh, oh.
Payat pa rin siya, hindi pa siya nakakabawi. Mamaya mga idol, pakakainin ko yan.
Ito malapit ang pumantay.
Ang pagkain niya mga idol, nakahanda na sa kanila. Ano yan? Atay balona ng manok.
Oo.
Yan. Atay balona ng manok. Yan mga idol. Yan ang pagkain nila.
Sana all.
Okay, sige mga idol. Okay na. Yan mga idol. Yung isa dyan mga idol, ano yan? May isang kilo yung isa na yan.
Mahigit isang kilo to. Ito pinakamalaki na.
Oh, yan. Yan malaki.
Napakalaki, no?
Itong isa, medyo maliit lang yan ng konti.
Ay, may sila, oh.
Ito yung bagong huli mga idol. Ayan, may tama siya sa gilid ng ulo.
Ayun, nalilikot yung isa. <laughs> Hello.
<laughs> Okay, sige. Yan mga idol.
Yun o mga idol, nakahuli ako ng isang dalag sa hindi inaasahang pagkakataon. Nakaupo lang ako doon sa likod ng bahay. Hinihintay ko si Bunso kasi naliligo. Nasasama sa akin siya na pamamasada. Eh, may nagpakitang dalag. Pinakuha ko yung baril kasi hindi man pwedeng aalis ako lumayo. Mawala yon sa paningin. Hindi na alam kung saan pumunta. Kaya pinakuha ko ang baril para masubaybayan ko siya kung saan siya pumunta. Ayun nga, nahuli. I-upload ko na yun mga idol. Kahit isa lang ang huli. Naghahabol ako ng upload ngayon. At sa akin para mga viewers, maraming salamat sa inyo. Sa akin mga subscriber, maraming salamat din. Happy ako kasi naabot ko yung 900. Kunti na lang kulang para ma-reach ko yung 1,000. Kaya naghahabol ako ng video upload ngayon. Idol, kung bago ka pa lang sa akin channel at ikaw ay napadaan lang dito, mag-subscribe, mag-like, i-share, at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka kapag ka meron akong video na i-upload. Bye-bye!